Hello, no? So ngayon, no, ito ay tungkol sa mga Kristiyano dito sa atin, no, na sumasamba sa Panginoon. Siyempre, pag may Kristiyano ka, sumasamba ka sa Panginoon. Marami sa atin dito, di ba? Every time na sumasamba tayo sa ating Panginoon, tinataas natin yung ating mga kamay, minsan nagdarasal tayo upang purihin ang Panginoon. Di ba sa ganito? Pero ang tanong na ito, ito bang mga bagay na ito, sa pamamagitan ba ng mga ginagawa natin ito, ay dinidinig ba tayo ng Panginoon? Yung mga prayers natin, dinidinig ba ng Panginoon yun? No? Marami kasi sa atin dito na mga Kristiyano na gumagawa ng mga ganito, pero sa puso nila malayo ang Panginoon. Hindi sumusunod sa kalooban ng Diyos. Kaya nga, yung pagsasamba natin sa Diyos, pagpupuri natin, mababaliwala po yun lahat. Kung yung loyalty natin sa ating Panginoon at pananampalataya ay wala talagang basihan. Kasi nga, yung puso natin malayo. Kasi nga, dito sa Biblia, sinabi dito sa sulat ni Isaiah verse at chapter 1 verse 15, sinabi niya dito, di ba? When you spread out your hands, when you spread out your hands, I will hide my eyes from you. I will hide. Even though you make many prayers, I will not hear. Kahit pa raw marami tayong mga prayers, hindi na siya nakikinig dito. Your hands are full of blood. Dahil nga tayo ay maraming kasalanan na hindi pinagsisihan. No? Maraming mga Kristiyano na nililinlang ng mga pastor. Hindi ko sinisiraan ng mga pastor. Marami kasing mga Kristiyano. Alam ko na alam ng mga leader na ito, church leader na ito, ang kanilang mga member. Dahil nga takot din ang mga church leader na ito na mawala ng mga member. Kaya nga, minsan may katotohanan na magpamulat sana sa bawat tao upang sila ay makawala sa gapos ng kasalanan at mamuhay ng banal sa ating Panginoon. Hindi na lang nila sinasabi ito kasi nga takot sila na mawala ng tao. Marami yang tao na gumagawa niyan ngayon na sa mga simbahan hindi pa rin nagsisisi sa kanilang mga kasalanan.
Ang iniisip kasi nila, isapat na yung maniniwala sila sa Panginoong Hesukristo ay maliligtas na sila. Hindi nila alam na ang kasulatan mismo, sinabi mismo ng ating Panginoong Hesukristo, di ba? "Bakit kayo tawag ng tawag sa akin ng Panginoon, Panginoon, kung hindi rin naman kayo sumusunod sa aking mga salita?" At sinabi rin niya, hindi lahat ng tumatawag sa aking Panginoon, Panginoon ay makakapasok sa kaharian ng langit, kundi sila lamang na mga tao na sumusunod sa kalooban ng Diyos. At sinasabi din dito na ang tao maliligtas by faith, pero not by faith alone. Mapapatunayan natin yung pananampalataya at paniniwala natin sa ating Panginoon sa pamamagitan din ng pagsunod natin sa kanyang mga kautusan, sa kanyang mga salita at kanyang kalooban. Hindi yung naniniwala ka na sa Panginoon, "Ah, ligtas na ako kasi naniniwala na ako. Yun lang yung sinabi ni Pastor eh." Yun pala, pagdating ng araw, napaparusahan kasi nga sinabi dito ng ating Panginoong Kristo na not everyone who calls to me, Lord, Lord, shall inherit the kingdom. Not everyone. So itong mga tao na tumatawag sa Panginoon, ito yung mga tao na naniniwala sa Panginoon, sumasampalataya sa Panginoon, nakakakilala sa ating Panginoon. Pero ang sabi ng ating Panginoon Kristo, hindi lahat ng tumatawag sa akin. Kaya nga sinabi niya dito, many are called but few are chosen. Lahat tayo or marami sa atin dito na tinatawag ng Panginoon, pero pipila lamang ang pinili ng Panginoon upang makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya nga sinasabi niya dito, di ba, sa verse 15 ng Isaiah chapter 1, "When you spread out your hands, I will hide my eyes from you." Hindi na niya tayo pinagmasdan every time na pinupuri natin siya. Kahit na marami tayong mga prayers or magdasal man tayo sa Kanya, hindi na niya tayo dinidinig. Dahil nga sinabi, "Your hands are full of blood." Sa nangangahulugan, your hands are full of blood, dahil nga tayo ay puno ng kasalanan pa rin. Makasalanan pa rin tayo. Hindi pa rin tayo nagsisisi sa ating mga nagawang kasalanan, mga kamalian. Patuloy pa rin nating ginagawa sa kanyang harapan. Sa ganung paraan, wala nang ibang choice kundi mapupunta talaga tayo sa kaparusahan. Kahit pa iniisip mo dito sa mundong ito na pagkatapos ng buhay dito ay maliligtas ka na. Kaya nga sinasabi dito sa sulat ni Solomon sa sulat ng Proverbs, minsan ang iniisip mong tamang daan, yun pala ay daan pala patungo sa kapahamakan. Kaya nga dito din sa mundong ito, minsan iniisip natin na ang pananampalataya natin sa ating Panginoon ay siyang iniisip natin na maliligtas na tayo. Yun pala, marami pa rin mga tao na hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng ating Panginoon. Dahil nga wala ang loyalty. Wala ang tunay na pananampalataya, tunay na faith. Kaya nga sinasabi, di ba, ni James o ni Santiago, kung ang katawan ng isang tao may kaluluwa, buhay yon. Pero kung walang kaluluwa, patay yon. So, ganun din. Kung mayroon kang pananampalataya o by faith, eh wala ka namang gawa. Ano ba yung gawa? Sabayan mo yung pananampalataya. Sabayan mo ng pagsunod mo sa salita ng Panginoon. Kung wala yung isa na yan, wala talagang kakwenta-kwenta yan. Patay talaga yan. So, kailangan dito, yung pananampalataya, ang pananalig natin sa ating Panginoon ay lalong tumitibay dahil nga sa pagsunod natin sa kalooban niya. Kasi kung akala nyo ang kaligtasan, madali lang pasukin, nagkakamali po kayo doon. Hindi po basta-basta na maligtas. Kaya nga sinabi dito sa kasulatan, di ba? Sa verse 16 tayo. Sa Isaiah chapter 1, verse 16. "Wash yourselves, make yourselves clean." So, linisan nyo yung sarili nyo. Linisan natin yung mga sarili natin sa mga kasalanan na hindi pa rin natin napagsisisihan. Sinabi niya, "Put away the evil of your doings from before my eyes." Put away. So, itakwil nyo, ilayo nyo, itapon nyo yung mga maling gawa natin. Sinong sinabihan ng Panginoon ito? Yung mga tao na sumasampalataya sa Diyos, yung mga tao na naniniwala sa Panginoon, pero gumagawa pa rin at the same time sa mga kasalanan na hindi gusto ng Diyos. Di ba sabi niya dito, "Cease to do evil, cease to do evil." Itigilan nyo na, tigilan nyo na ang paggawa ng masama. Cease to do evil. Learn to do good. Dito sa 17, learn to do good. Seek justice. Rebuke the oppressor. Defend the fatherless. Plead for the widow. So ito yung gusto ng ating Panginoon na ating gawin. Pero ang tanong, ginagawa ba natin ito?
No, so maraming mga tao din sa loob ng simbahan banal. Pagdating sa labas, balik sa taya ng lotto, chismis, paninira, or ano man yung unfaithful na gawa or unholy na mga gawain. Ang sinabi mismo ng ating Panginoong Kristo, "Be holy, for I am holy." So kung ganito yung mga gawa natin, hindi pa rin tayo nagsisisi sa ating mga kasalanan, choice natin na mapupunta talaga sa kaparusahan. Sinabi rin dito sa kasulatan, di ba? If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. So, hanggang dito na lang, no. Maraming salamat and God bless everyone.